Yan, tuloy-tuloy tayo mga guys. Nandito kahit umulan, lumulusog. So, yan si Boss Mario, talagang ano, bidlaan ng ulan, no? Bidlaan ulan. Shoutout po sa lahat mga pumupunta rito. Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin, no? So, nandito naman tayo sa Buraotan, no? Na na-update price na about ng mga latagan dito. So, mga one month na din pag-update sa Buraotan dito sa Binondo, ah, sa Tondo, no?
six
Dito sa dulo to sa Buraotan, mga guys. Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin, lalo-lalo sa mga O F W, lalo sa mga seaman, shoutout po sa inyo. So, mga subscriber from Leyte, shoutout po sa inyo. From Davao City, shoutout po sa inyo. Lalo-lalo sa na lahat na nakakilala kay Tony Vlog, shoutout po sa inyo. Good morning, samahan nyo ako muli dito sa Buraotan update price about ng mga latagan dito sa Buraotan dito sa Tondo, Maynila po mga guys. So, samahan nyo ako mga guys. So, let's go. Alright, so nandito, good morning. So, nandito sa Kabaan po to. So, medyo, ano, umalis na yata ng bagyo. So, maliwanag na, no, sa bandang area. So, nandito na sa maliwanag, no. So, bugso-bugso kasi tayo ng ulan, no. So, nandito tayo pa tayo sa Kabaan dito sa Bino, uh, Tondo po to, Manila mga guys. Uh, Tondo, Maynila po to mga guys. Sa, ano, so dito tayo sa, ano, pwesto nila ni, ni an, uh, Nanay Conching, no. So, about ng mga latag dito, mga about mga takip at saka mga kutsara at saka about sa mga, ano, uh, mga, mga kamera pa, lumang mga kamera, mga, mga legit na yun, no. Yan, si Kuya Mar, magkano ba yung sa mga kamera natin? isang libo daw mga guys. So yan mga katulad na. So meron. Ayun naman sa mga takip natin, yung mga takip natin, mga kasirola natin na walang mga takip, dito tayo nabibili na mas mura dito mga takip. So ang presyo nito thirty, thirty twenty yata. Yan mga about ng mga takip ng mga kasirola, mga rice cooker, walang walang takip nandito. Ay, Conchi, magkano ang mga presyohan yan? O, fifty, thirty, so, so depende sa mga klase po. Yan, sa mga katulad po sa mga wall clock na po natin. So magkano ang wall clock na natin, Conching? Yung malaking wall clock, magkano yun? Magkano ang wall clock niyan? Yan, sa malaking wall clock. Yan, magkano yan? Yung malaki. two hundred sa mga yan, katulad ng wall clock. So, yan, mayroon to one hundred, yan, one hundred yan. Yan, dito po sa mga ano natin, sa mga accessories, sa mga laruan. Depende sa mga laruan po. Ito po yung ano, uh, mga laruan do. Yung pinapakyaw po dito mga ni ano, ni Madam, no. Nag online selling po about sa mga laruan diyan o uh, mga ibang laruan po. Yan. Uh, yan sa mga oh, dito tayo. So mayroon tayo dito. Good morning po. So mayroon tayo dito sa mga about ng mga super kalan. May tanong natin kung magkano mga presyo po ng super kalan natin dito. Yan dito.
Ayan. Boss, magkano super kalan natin, boss? Sa ito? Ha? six fifty? Yun, six fifty daw yan, ha? Swertihan kung may laman. So, may...
Presyo pag may laman.
Oh, yan, yung mga yan, six fifty daw yan.
Puta, nakadali ka. Hindi ko nadali yan, boy, ah.
Mga ano, yung mga super kalan natin, six fifty, mura na, ha?
Dapat sa akin binigay.
Yan, dito sa latagan, dito sa uh, Buraotan ng Tondo, mga isa, dito sa dulo ng Carmen Planas po, mga isa, about ng mga latagan dito. So matagal din tayo hindi na pag-update dito sa mga about ng mga latagan dito sa Divisoria sa Tondo, mga guys. So bisitahin naman natin ulit dito sa ating mga oh, shout out po sa mga
Pati yung isa.
yan.
Isa. Dami ko pa naman laro sa bahay.
So mayroon naman tayo dito about ng mga ano, mga rider. Boss, magkano dito, boss? Boss, yung ano natin? Magkano daw to? one K. So mga lalagyan ng aso, no? Aso, pusa, pusa, no? So one thousand po ang presyo po dito. Ano sa pusa to, no? Pusa o ibon? Ano to? Aso. Yan, depende, no? Sumalak.
May dalawang libo sa peso.
Ay, sa bagay, okay. So one K lang po, aso lang po ang kulungan ng aso po. one thousand K. one thousand po, madam. Negotiable pa. Tawaran mo na habang nandito mo. <laughs> Ang kulit nung. Ayan. Mm. Kulung, kulungan ng kalapate.
So, sayang, no?
Pwede, pwede sa kulungan ng kalapate, pwede rin, no? So one thousand po, negotiable. Negotiable pa naman. Ah.
Aso, kulungan na nga.
Ayaw, ayaw. Ay, bitawan, negotiable, ah. Yan. Hmm. Yan, mayroon naman tayo dito sa about ng mga ganito po, mga riders, ka-riders po, mayroon po tayo dito. So hindi natin alam kung magkano mga presyo niya, no? Yan. Ito po yung mga latagan dito sa Tondo, Maynila po, mga guys. Yan. So, ano, matagal din tayo hindi na pag-update dito, no? So, iba. Yan, nakatulad nito, kaya ate, no? Nandito tayo, uwi tayo rito. Yan. So, we will lang tayo, no, sa mga about ng mga nakala... Uy, mga t-shirt, no? May mga t-shirt tayo, mga ano, sapatos, mayroon dito, no? Ayan. Mga one, one, one month po tayo na hindi na pag-update, no? Yung mga, mga itanong natin. Ayan. Boss, magkano mga t-shirt natin kaya?
Ano yung mga presyo? Pero one twenty lang yan, one fifty.
Ah, ah, one, ah, hindi, one twenty. So, uh, yun, no?
Presyo niyan, yan oh.
Yan ang presyo na, ang presyo na nito ay eight hundred ninety-nine seventy-five cents.
nine hundred na lang yan.
nine hundred na. So, yan ang presyohan dito, pero one fifty na lang. So, yan ang oh, last price.
one fifty last price, one thirty.
Ano, yun, na, na, lupit, diba?
Sa halagang nine hundred so one fifty. Saan ka pa? Dito lang sa Buraotan ng uh, Carmen Planas sa dulo to mga guys. Ay, okay. Yan na nga guys, oh. Biglang, sandali, biglang naputol, biglang ulan, no? Shout out po. Talagang biglaan ng ulan, no? Yan. Yan. Katulad yan. Anong dapat mabasa, oh? Yung kamera. Oh, so, biglaan ng ulan, no? Pasensya na po. Talagang ano, malupit. Sandali lang. Medyo lumusob, no? Yan, natin, ang tinda dito ni Nanay Conching talagang ano na. Patibayan na lang, no? Yan, mayroon tayong wall clock dito. Yan, dito sa po.
Pare, hindi pa yung dalawa, ayun oh.
Hindi magandang panahon talaga, guys. Hindi magandang panahon. Shoutout po sa lahat ng mga pumunta, talagang umulan, talagang ano, no?
Tapos, abot mo yung dalawa, twins start. Asan ba? Ayun oh, ano.